So what's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutang mag-like, mag-subscribe, at huwag mo kalimutang pinutin ang notification bell at kalimbangin mo, pinutin mo yung all para ma-notify ka sa tuwing may bagong upload na video. So yun nga mga tol, may gagawin tayo ngayon, tmx 125. So itong tmx 125 na to, so walang kuryente. So ito yung troubleshoot natin. So ito yung papakita ko sa inyo kung paano yung pinakamadaling pag-troubleshoot ng tmx 125 pag walang kuryente yung motor. So para malaman natin kung ano yung dapat na piyesang palitan, kailangan natin i-troubleshoot to. So pinakamabilis dyan, ito, para malaman nyo kung may kuryente o wala, syempre ito, tatanggalin nyo. Yan. At saka nyo papadyakan. So kicker. Pero kailangan nyo yung susi. Yan. Check nyo yung mga ano, yan. Check nyo yung switch. Yan yung switch, susi. Tapos padyak. Oh, so pag walang kuryente yan, di andar yung motor nyo. So yun yung pinaka dahilan kung bakit ayaw motor. Ayaw umandar yung motor. So paano ba i-troubleshoot yan? Madali lang. So kung walang kuryente na lumalabas dito, so pangalawa, hugutin nyo to. Yan. Itong wire na to ay galing to sa CDI. So para malaman nyo kung sira yung CDI, so ito, papadyakan nyo din, didikit nyo sa body. So ganyan lang. Halimbawa kasi wala kayong tester, wala kayong gamit. So ito yung pinaka mabisang paraan para ma-check nyo agad kung ano yung sira dyan sa motor nyo na tmx 155. So halimbawa ito, tinanggal natin. So papadyakan din natin to, lilipat tayo sa kabila para malaman natin kung may kuryente ba yung CDI natin. So same procedure, kicker, and then lagay. Kita nyo? Yan. So wala pa rin. Naka-on yung susi, naka-on yung kill switch. So syempre, galing na tayo CDI. So bababa tayo, coil. So dito tayo sa primary coil. So ito naman, itong red black na to, ito yung primary coil. Yan, itong primary coil na to, ganun din yung gagawin natin, same procedure doon sa ginawa natin dito sa dalawa, dito sa ignition coil at saka CDI, ganun din yung gagawin natin. So ididikit lang din natin to sa body. Tapos same procedure uli, padyak. Dito tayo uli.
So, ganun lang siya kadali. So, kita nyo, yan. Papadyakan din natin yan. Didikit lang natin. So, wala rin kuryente. So, ibig sabihin, kung bakit walang kuryente yung motor na to, kasi yung pinaka main source ng pinanggagalingan ng kuryente natin, yung stator, yun yung nagka-problema. Kaya ito ang papalitan natin dito sa gagawin natin. So, try natin mamaya. Pakita ko sa inyo kung tama ba yung ginawa natin procedure sa pagtutroubleshoot. So, meron pang mas mabilis. So, dalawang ano lang, dalawang problema lang. Ito kasing procedure na to para malaman natin kung sira ito at kung sira din to. So, para ma-check na rin natin to kung may problema ba tong dalawa na to. So, yun yung ginawa natin para ma-check tong tatlo na to kasama tong stator. So, isa-isa. Dito sa coil natin, sa may spark plug, padjak. Tapos ito naman sa dugsungan na to, galing CDI, papunta rito. Dikit sa body, padjak uli. And then, pag galing naman sa baba, itong black red, yan, hugot uli. Tapos lagay din dito, padjak uli. So, yun yung procedure na pinakamabilis. So, pero meron pang isa. So, hindi na natin to i-check. Ayaw nyo magbaklas ng ano, ng cover. O, ito, nakadikit to. Nakadugsong yan. So, nakadugsong yan. Ito lang gagawin nyo dyan, yung ignition coil. Hugutin nyo. Lalapit nyo sa body ground, tapos padjak. Pag walang kuryente, diretso kayo agad kayo dito sa stator. Yan. So, pag walang kuryente, to, matik na yan. Stator talaga yung problema. So, paano naman kung may kuryente to? At may kuryente to, malakas naman, pero walang kuryente dito. Maraming pwedeng dahilan yan. Pwede yung CDI kasi itong wire natin na to, papunta na to sa CDI. So, yan. So, pag nag-malfunctioning to, siyempre, walang lalabas na kuryente dito sa wire na to, papunta sa ignition coil. So, siyempre, yung ignition coil naman, walang may bibigay na kuryente doon sa spark plug natin pag ito ang sira. So, yun. So, yun na nga mga tol, tatanggalin muna natin yung cover. So, yan, papakita ko sa inyo kung paano tanggalin yung cover. Kasi, papalitan natin ng stator. So, number 1, ito muna. Yan.
Siyempre ito, tanggalin natin to. Wala ng wire. Yan. Kailangan natin tanggalin to. Siyempre ito. Kita nyo, may tornilyo dyan sa loob. Kailangan natin tanggalin yan para matanggal natin. Yan. Sukatin lang natin dito sa may starter. So ito naman, sukatin din dito. So kita nyo, sunog na sunog.
Baboy! Kaway kaway, kagwapo! <laughs>
Vlogger. <laughs>
Okay, so ito na mga tol yung ilalagay natin. Para medyo malabo yung camera ko. Wait lang, ayusin lang natin yung camera ko pero malabo eh. So yun na nga mga tol, papalitan na natin yung stator. So kita nyo naman yan. Kita nyo sunog na sunog na yung stator. So talagang pati yung charging system at saka yung sa primary coil at saka yung lighting coil. So parehas na silang sunog. So kaya mas maigi nito, papalitan na natin ng bago. So mayroon naman dyan magko-comment, ba't di pwedeng i-battery operated? So tol, kung mapapansin mo yung lighting coil, dyan ang gagaling yung pang battery operated. So kung sunog yung lighting coil natin mga tol, hindi rin yan pwedeng i-battery operated. So yun yung pinakamalinaw doon. Kasi minsan may ginawa akong TMX 125 na nagka-problema sa stator. Sabi niya, bakit di na lang i-battery operated para nakatipid? So mga tol, basic lang, basic. Pag sira yung lighting coil, di nyo kailangan mag-battery operated. Bakit? So walang magsusupply ng kuryente papunta sa regulator nyo at papunta sa CDI nyo kung battery operated. So yun lang mga tol. So papalitan na natin to. Basic lang. So ito na nga mga tol na ikabit na natin. Itong wire natin ay ito yung pulser positive, pulser negative, primary coil, lighting coil. So try na natin kung may kuryente. So balik na natin. So mapapansin nyo na i-connect na natin itong mga wire, pati yung galing sa CDI. So nakakonect na siya. Yan. So try na natin kung mayroong kuryente. Ganun din, susi, switch, kill switch. So try na natin. So kita nyo meron na. So ganun lang kasimple yung pag troubleshoot sa ating mga motor. So yan. Sana nagkaroon kayo ng motivation. So hanggang dito lang yung ating video. Hindi natin papahabain to. So maraming maraming salamat sa panonood. So kung nagustuhan niyo itong video na to, pa-like na lang din at pa-share. So huwag niyo kalimutang mag-subscribe, pindutin yung notification bell at kalimbangin yung all para ma-notify kayo sa tuwing may bago akong upload na video.